Ay, nilikot ako ni Main. No, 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 no. Hindi hmm. mm. <coughs> mm. ko alam eh. Baka. <coughs> Ibe, pupunta po tayo, bayan. Ano Ano ba? Pwede. Dali, magsitano naman kayo kung kailan nakabidyo eh. ako. Kung kailan nakabidyo, ay magsitalon Hindi naman hindi naliligo. Ah, sige. Sunod, sunod. Sunod, sunod. Sunod, sunod. Sunod, sunod na dali.

hindi lang <laughs> pano oh, ala ko ala ko kung na hindi lang ngayon lang hindi ko narok ito. ayon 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 eh. ayon <laughs> ba

Tano, nakapila na kapilan, eh! Tumalo ka muna! Ay, ano? Papol! Ah, nandito! Ito! Say, tumalo na muna kayo! Sakto pala water